Hi, hello again! And for today's video ay another series na naman tayo ng buhay naming magnananay. Itong mga oras na to ay nagkakape ako at makita-kita ko ang aking Kuya CJ ay nakasakbata ng bag. Nakasakay siya doon sa malaking Costco bag at hawak ang aming walis tambo at panay ang sagwan. Aba! Nakakatuwa nga naman ang imagination ng mga bata. Sayang-saya nga siya dyan at pakanta-kanta pa kami ng row, row, row your boat. Well, basta yun na yun. Hindi ko na itutuloy kasi out of tune talaga ako. At dahil nga morning ay kinakanta niya yung It's a Shiny Day. Kaya lang, rainy day talaga ng mga panahong to. Kaya sabi ko, anak, umuulan, hindi shiny day ngayon. Kapag talaga nanay ka ng isang toddler, dapat marami kang alam na nursery rhymes. Kasi kailangan kapag ka meron siyang kinakanta, kailangan mong sumabay. Dahil pag hindi niya alam yung lyrics, sa'yo niya rin itatanong at pag hindi mo alam, naku, humanda ka na. Namimiss na siguro ni Kuya CJ pumasok dahil ilang araw na hindi siya nakakapasok ng mga panahong to dahil nag-uulan. Kaya ayan, nakontento na lang siya habang suot-suot ang bag niya. At totoo nga ang balita na kapag merong bata ang bahay, hindi mo na makita ang malinis. Lagi nang puno ng kalat. Nasa punto ako ng buhay ko na dalawa yung magkakalat sa akin at talagang nakakabaliw kung araw-araw maya't maya ay pupulitin mo ang kinalat nila. At itong mga panahon to ay nakakapag-duty pa tayo sa tabing ilog. Busy aligaga pero kinakaya para sa ekonomiya. Ay, ang OA. Medyo matagal-tagal din nga bago ko na-edit ang mga video na to. Kita nyo naman, wala nang pasok si Kuya CJ ngayon. Nakagraduate na. At isa lang ang masasabi ko sa karanasang to, ang hirap maging isang raketera kasabay ng isang pagiging ina.
Pero
salamat na rin tayo dahil meron, di ba, kaysa wala. Dahil sa hirap ng buhay ngayon, parang lahat na yata ay gagawin mo, kumita lang ng kwarta. Uy, mukhang pera. Pero aminin man natin o sa hindi, ay napakahirap talaga sa buhay na ito kapag wala kang hawak na pera. Kaya habang may pagkakataon at malakas pa tayo, ay gawin natin ang lahat ng paraan para magkaroon tayo. Para naman yung mga henerasyon na susunod sa atin ay mayroon din katulad ng mga anak natin. Hindi man tayo maging mayaman, ay yung umalwan-alwan man lang tayo sa buhay para hindi nila danasin yung hirap na mga pinagdaanan natin. At kung meron man tayong bagay na maipamana sa mga anak natin na hindi lang naman puro material na bagay, kundi paano maging matyaga at makontento sa kung anong meron tayo. Makontento dun sa mga bagay na meron tayo, hindi na tumitingin sa meron ng iba dahil kontento na tayo at masaya sa mga bagay na meron tayo. Dahil ang pagiging kontento ay hindi paramihan ng pera, kundi ang pagiging masaya. Alam kong nagigets nyo kung anong ibig ko sabihin dahil talagang mahirap din namang maging masaya kapag kapos ka, kaya tamang galaw tayo, di ba? Dahil sa totoong buhay lang, ang hirap din naman talagang panindigang maging masaya ka habang naghihirap ka. Well, anyway, napahaba na yung kuda ko, kaya ito na, babalik tayo dito. Ang aking baby chance ay mala Spider-Woman yan. Hindi ko alam kung babae ba talaga siya o nagkamali lang ng lagay sa kanya kasi sobrang likot niya. Grabe, sumusuko ako sa kalikutan niya. Kung ipagkukumpara ko sila ni Kuya CJ ay hindi ganito. Ibang level yung kakulitan niya at kalikutan niya.
Padyak pa. People. Natito. Hey. <laughs> Yun.
Porma na!
Porma!
Palakpak, tumawa. Huwag umikot. Oh!
Sigaw! Pakita mo na kaya mo, kaya natin to. Galing.
Oh, doon, hindi kembot.
Kembot!
Anak!
Yun.
Isigaw.
Sigaw!
Natin sa buong